Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries ay ang pagiging maingat sa pananalita at kilos, lalo na sa paligid ng trabaho. Mararamdaman mong mas sensitibo ka sa damdamin ng iba, kaya't mas pipiliin mong umiwas sa alitan kaysa makipagtalo. Kapag may nasabi kang hindi kaaya-aya, madali mong inaako ang pagkakamali, upang agad itong maitama. Ang iyong kasipagan ay babunga ng magandang resulta, ngunit bantayan ang sarili laban sa sobrang pagod, at pagiging sobrang metikuloso. Sa aspeto ng damdamin, may bahid ng selos, o pagdududa na maaaring bumalot sa iyo, maging mahinahon at huwag agad maghinala. Sa usaping pera, hindi ka magpapadala sa mga pangakong walang kasiguraduhan at pipiliin mong protektahan ang iyong pinaghirapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus ay ang mahinahong paninindigan at tahimik ngunit matatag na lakas ng loob. Hindi mo agad ipinapakita ang tunay mong paninindigan, pero kapag dumating ang punto na kailangan mong magsalita, gagawin mo ito ng buo ang loob. Sa trabaho, nais mong ikaw mismo ang may kontrol sa mga desisyon at hindi mo hahayaan ang iba na pakialaman ang iyong mga ginagawa. Tapat ka sa salita at kapag nangako ka, sinisigurado mong natutupad ito. Sa larangan ng damdamin, hindi mo gusto ang pabigla-bigla o mapaglarong kilos, kaya mas pinipili mong mamili ng taong mapagkakatiwalaan. Sa usaping pinansyal, ikaw ay matalino at maingat, hindi basta nagpapadala sa emosyon lalo na pagdating sa pagpapautang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini ay ang pagiging mapag-unawa at mahinahon, lalo na sa loob ng tahanan at sa mga taong malapit sa puso mo.
Ayaw mong makisangkot sa walang katuturang usapan, kaya mas pipiliin mong maging tahimik at mag-focus sa iyong mga gawain. Sa trabaho, mapapansin ang iyong pagiging seryoso at iwas sa chismis o intriga. Subalit kung may makakaharap kang hindi kanais-nais ang ugali, maaari kang makaramdam ng iritasyon, ngunit sa halip na sumagot ng pasiga, pipiliin mong lumayo. Hindi ka rin bukas agad sa pagpapahayag ng damdamin, mas gusto mong obserbahan muna bago magtiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer ay ang pagiging tahimik, mapagmasid, at maingat sa pakikitungo sa iba. Hindi mo gusto ang gulo o komplikasyon, kaya mas pipiliin mong umiwas sa mga usapang walang saysay. Hindi mo agad ibinubukas ang iyong damdamin, kundi sinusukat mo muna ang intensyon ng iba bago ka magtiwala. Sa trabaho, nais mong matapos ang mga bagay ng maayos at detalyado, at ayaw mong paulit-ulit na babalikan ang mga pagkakamali. Sa aspeto ng pag-ibig, pinipili mong maniwala ngunit hindi ka bulag sa katotohanan, kaya't hindi ka rin basta-basta nagpapadala sa emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo ay ang matapang at diretsyong paninindigan, lalo na pagdating sa usaping pera at desisyon. Hindi mo hahayaan ang sarili mong maloko o maapektuhan ng opinyon ng iba kung alam mong tama ka. Sa trabaho, masigasig kang kumilos, ngunit may inis ka sa mga taong pabida o mayabang, kaya't mas pinipili mong iwasan ang mga ito. Sa loob ng pamilya, may tendensya kang maging dominante ngayon, kaya't subukan mong bigyang espasyo ang opinyon ng iba upang maiwasan ang alitan. Hindi mo rin hilig ang mga salitang pangako, mas pinipili mong ipakita sa gawa kaysa sa salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo ay ang disiplina at kaseryosohan sa bawat gawain.
Likas sa iyo ang pagiging mapagkalinga sa pamilya at ayaw mong may naiiwang responsibilidad na hindi natutupad. Lahat ng ipinangako mo, sinisigurado mong maisa sa katuparan upang mapanatili ang tiwala at maayos na samahan. Sa trabaho, mataas ang pamantayan mo sa sarili at inaasahan mong ganoon din ang iba, kaya't hindi ka natutuwa sa mga padalos-dalos na kilos o pag-uugali. Ayaw mo rin ng sigawan o tensyon, mas pinahahalagahan mo ang respeto at tahimik na pagtutulungan. Handa kang magsumikap at maglaan ng panahon upang masigurong ang lahat ay maayos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra, ang pagiging bukas palad sa damdamin at isipan. Ikaw ang uri ng tao na marunong magdala ng liwanag sa gitna ng katahimikan. Natural sa iyo ang makisama sa kahit anong uri ng tao, ngunit marunong kang magtakda ng hangganan kung kinakailangan. Sa trabaho, hindi mo tinatanggap ang katamaran bilang dahilan, naniniwala kang bawat gawain ay may paraan basta't may sipag at pasensya. Kapag nasa tahanan, ikaw ang nagpapakilos ng diwa ng pagkakaisa, marunong umunawa sa katahimikan ng iba, at nagbibigay ng lakas sa mga hinaing na hindi binibigkas. Hindi mo sinasayang ang oras sa pakikisawsaw sa mga usapang walang saysay, sapagkat mas mahalaga sa iyo ang kapayapaang dala ng tahimik na damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pagdating nito ay biglaan, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio, ang mas lalong pagtibayin ang tahimik na paninindigan. Ikaw ay hindi basta-basta nagpapadala sa agos ng damdamin, bagkus inuuna mo ang lohika at pangmatagalang pananaw. Sa trabaho, seryoso ka sa bawat hakbang, at hindi mo gusto ang pabigla-biglang desisyon. Alam mong ang tagumpay ay hinuhubog ng tiyaga at konsentrasyon. Sa loob ng tahanan, ikaw ay haligi ng katahimikan, hindi maingay ngunit damang-dama ang presensya. Kapag may suliranin sa paligid mo, mas pinipili mong solusyonan ito sa likod ng mga eksena, sa paraang hindi ka nakikita ngunit tiyak ang epekto. Ayaw mo sa mga taong puro salita ngunit kulang sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pagdating nito ay biglaan, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ang magpalawak pa ng pananaw at pag-unawa. Ikaw ay likas na mapangarapan ngunit hindi lang puro pangarap, ikaw ay may lakas ng loob na tuparin ito sa paraang totoo at makatao. Hindi mo gusto ang paulit-ulit na bagay na walang saysay, dahil para sa'yo ang buhay ay isang paglalakbay na dapat may aral at kabuluhan. Sa trabaho, madali kang maka-adjust sa mga pagbabago, at alam mong bawat ideya ay may silbi kung ito ay maayos na maipapahayag. Sa tahanan, ikaw ay masayahin ngunit gusto mong igalang ang iyong espasyo. Alam mong hindi lahat ay dapat ipilit, at may mga bagay na mas nabubuo kapag hinayaan sa natural nitong takbo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pagdating nito ay biglaan, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn ang lalong pagpapalalim ng disiplina sa sarili. Ikaw ay tahimik ngunit punong-puno ng determinasyon. Hindi ka palakibo, ngunit kapag nagsalita ka, may bigat at halaga. Sa trabaho, seryoso ka sa bawat detalye at ayaw mong maiiwan sa kahit anong tungkulin. Hindi mo pinipilit ang sarili sa spotlight, ngunit ikaw ang laging inaasahan pagdating sa gawa. Sa tahanan, ikaw ang mapag-alaga, marunong magbitiw ng sakripisyo kahit hindi mo ito laging sinasabi. Marunong kang magparaya para sa ikabubuti ng nakararami. Sa pera, kahit simple ang pamumuhay mo, pinapanday mo ito sa tiyaga at matalinong pagdedesisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pagdating nito ay biglaan, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ang pagiging patas sa salita at kilos. Ikaw ay likas na may pakialam sa kapakanan ng iba, ngunit hindi mo hinahayaan na abusuhin ang kabutihan mo. Sa trabaho, may paninindigan ka sa prinsipyo, hindi ka sumasabay sa agos kung alam mong hindi ito tama. Marunong kang makinig, hindi para lang sumagot, kundi upang makaunawa. Sa tahanan, ikaw ang tagapag-ayos ng hindi pagkakaunawaan, at marunong kang magpakumbaba kung kinakailangan. Sa pera, hindi ka waldas ngunit marunong gumastos sa mga bagay na may saysay.
Tahimik ka sa mga plano mo, ngunit buo ang loob mo kapag oras na ng pagkilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pagdating nito ay biglaan, gawing laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ang paglalim pa ng damdaming may kabab ang loob. Hindi mo kailangan ng malalakas na salita para mapansin, ang katahimikan mo ay may kapangyarihang umunawa. Ikaw ay likas na malikhain at mapagmasid, at ginagamit mo ito hindi lang para sa sarili kundi para sa ikabubuti ng mga nasa paligid mo. Sa trabaho, maingat ka sa kilos at hindi mo gusto ang mga taong laging nagpapalusot. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng lamang na hindi humihingi ng kapalit. Alam mong hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang isigaw. Minsan sapat na ang pagkilos na may malasakit. Kapag nasaktan ka, hindi ka basta nagtatanim ng galit, pero hindi mo rin basta nakakalimutan. Mas pinipili mong manahimik kaysa makipagtalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pagdating nito ay biglaan, gawing laging maging maingat.